Pasok ako sa loob ng mall. Oh. Ang ganda. Pagdaan mo pa lang, ganda dito. Oh. Diba? Ang ganda, oh. Oh. Ayan, mataas na Christmas tree. Ganda dyan. Oh, ang ganda dyan. Diba? Ang ganda ng Christmas tree. Diba? Ano, ang gaganda. Oh. Ang ganda, parang mga ano, ginto. Oh. Parang mga ginto. Oh. Ang dami. Marami. Ayan, oh. Oh. Ang ganda ng mga kulay. Diba? Oh. Wow. Oh. Wow. Diba, iniikot ko yung Christmas tree. Oh. Oh. Ikot-ikot ko yung Christmas tree, oh. Oh, mga balls. Naku! Hindi matatapos yung tinitingnan mo. Ang gaganda. Oh. Oh. Grabe, ang ganda. Oh. Oh. Kala ko naikot. Oh. Ay, star, star. Diba?